O, dandahan. Ayun oh, yung mga truck oh. Dandahan po. Gusto nyo, iwan nyo na lang dyan oh, sa Shell. Subukan tapos sabay na lang kayo sa akin. Kasi igay, igay din naman yung uwi ko eh. Pakiusapan na lang natin. O sige, dandahan na. Ayaw na umahon. Lobat na yan. Tulak mo na lang. Dito ka na sakay, bebe. Sa akin, bebe. Dito ka na. Sige na. Dito ka na sakay. Ayaw. Natatakot. Sige na, tulak mo na lang dyan, oh.
Hindi tayo maka...
Okay lang yan, natatakot eh.
Hindi, hindi. Ano katagal? Hindi tayo makakaahon eh.
O sige, tulak mo na lang dyan, natatakot eh. Diyan, dyan sa may Shell, malapit na lang din naman eh. Ayan. Ina, ayan oh, basang-basa oh. Na-aksidente na kanina yan eh. Buti nga hindi, hindi na pa ano. Ayun oh, wala pang tsinelas. Nawala yung tsinelas niya eh. Baby, lipat ka na dito, baby. Lipat ka na dito, be. Sige na, huwag ka na matakot sa akin. Ah, dito. Dito, lipat ka dito. Sa likod. Oh, yakap ka sa akin, yakap. Ah, sige na, te. Sa Shell. Ah, nakayakap, nakahawak oh. Sige, tulak kita. Delikado kasi. Ayun yung batang ganda-ganda eh. Ayan.
Be. Di lang. Ah, tawid, tawid, tawid. Sige. Dito na lang, makiusap na lang tayo. Sir. Pwede bang ano, sir? Makikiusap, sir, na ano? Iwan yung, iwan yung e-bike dito. Kasi nakita ko sila eh. Na-aksidente yan sila dun sa may ano eh.
Na-aksidente sila?
Oo. Mag-e-bike sila mula dun sa Igay. Eh, ang layo.
Kaya po.
Kaya, na-aksidente sila eh.
Na-aksidente po kayo?
Kaya kawawa naman tong bata oh.
Sige, saglit lang. Antay ko na yung kasama ko. Kasi siya yung panggabi yung kasama ko. Uwi kasi ako lang.
Hmm.
Sa kanya ko ibibili.
Makikiusap na lang nga sana, sir. Tapos, isasabay ko na lang kasi Igay din naman yung uwi ko eh.
Ah.
Kawawa eh, lalo na tong bata oh.
Sa baba kasi yung kasama ko. Sige lang.
Patayin mo na muna yung ano, te. Patayin mo na muna yung... Wala ka namang sugat kanina. Wala ka namang sugat.
Ay na lang po muna. Na. Na.
Sa paa mo.
Ay na lang po muna.
Ah, doon na lang. Ay, sir. Kung pwede sana, sir, makikisuyo sana ako, sir. Iwan na lang yung ano, yung e-bike ng ano. In-accident dito, gusto ko lang tulungan. Kawawa naman yung bata oh. Galing sa ano, Lagro. Galing sa Lagro, mag-e-bike papunta doon. Nag-away daw sila ng ano, mag-asawa. Eh, na-aksidente na. Kaya inalalayan ko.
Doon na lang sir sa may tabi nung motor na yun.
Tapos sila na lang, hatid ko na lang.
Doon na lang ma'am sa may ano.
Ayun te, patay mo muna te yung ano.
Mas ilang na lang po nung e-bike.
Oo. Eh kawawa yung bata eh kung wala.
Saan sila na aksidente sir?
<laughs> Doon sa may ano, yung bahain.
Sa, ah, sa Amparo po?
Oo, doon. Doon kawawa tala.
Sa, sa, saan pa sila umuwi?
Buti nga wala tong sugat oh.
Okay ka lang?
Okay ka lang, bebe.
May, ako, may galos ka, okay.
May galos.
Buti ka mo nung, ano, sumemplang po ba sila?
May ano kasi, may malalim.
Ay, oo.
Sobra, sobrang lalim, doon sila umano eh.
Sumemplang sila.
Eh nakakaawa naman eh.
Buti ka mo, wala pong sunod na masasakyan sa likuran nila.
Wala, buti na, buti nga wala. Kung meron eh. Delika, tingnan mo yung bata oh. Anuhin ko na lang.
Sir, salamat. Ano na po kayo?
Oo.
Kunin mo na lang tayo yung susi, ha? Yan. Dali mo na lang yan, te. Sir, thank you, ha. Eh, hatid ko na lang muna to sila.